Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Kinumpirma ni Police Lieutenant Yusuf Lim, Deputy Police Station Chief sa bayan ng Siocon, Zamboanga del Norte Municipal Police Station, ang pagkaharang ng labing-anim na mga sakay sa isang lansa na dumaan sa baybaying dagat sa Barangay Matiag, naturang bayan at lalawigan. Ayon sa Police Chief, pinaniwala ang mga miyembro ng teroristang grupo ang labing-anim na mga sakay na kumpiska sa mga otoridad ang isang M sixteen Armalite rifle, isang M fourteen rifle at isang punto kuwarenta y singko kalibreng pistola na limas din ng mga bala. Detenido ngayon ang labing-anim na mga naaresto sa P N P Siocon pending identity. Samantala, na-recover naman sa sixth Infantry Battalion ang mga armas panggera matapos ang nangyaring engkwentro sa pinaniwalaang lokal teroristang grupo sa Barangay Penditen, bayan ng Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Ang mga armas na na-recover sa clearing operations ay kinabibilangan ng isang M fourteen rifle, dalawang magazines, dalawang punto kuwarenta y singko pistola with magazines at isang bandolier. Walang natagpuang casualty ayon pa kay sixth Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Al Victor Berkeley. Willie Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.